Narito na ang mga nag-trending na kwento sa mundo ng social media. Mga estudyante sa Sorsogon sabay-sabay na tumugtog ng Sweet Child O' Mine gamit ang iba't ibang instrumento. Moment ng maglolo sa airport umantig sa puso ng netizens. Ang bata labis ang pag-iyak sa pag-alis ng kanyang lolo na seaman. Batang pilit nilalabanan ng antok habang kumakain ng manok, nagpa-good vibes online. Full-time Taylor Swift reporter hanap ng isang US news outlet. At mga nagwagi sa 2023 MTV Video Music Awards, kilalanin. Sure ako ang lahat ng kwento o viral video ay hindi umaabot sa wall mo. At mga trending na hindi mo akalain, yun pala ang totoong kwento. Kasama ang mga follow-up na ginawa namin sa mga post na humahakot ng mataas na views, comments, and shares. Kasama ang buong grupo ng TNVS Trending and Viral Show ang kukumpleto ng buong kwento. Sa ngalan ni Karen Oyong, ako po si Angelica Cosme at ito ang TNVS. Tuloy-tuloy sa pagbabalita, tuloy-tuloy sa serbisyo, sama-sama tayo, Pilipino. Para sa ating unang trending video, Student Rockers! Napawaw ang mga netizen sa isang grupo ng mga estudyante sa Sorsogon dahil sa kanilang talento sa pagtugtog ng iba't ibang instrumento. Umabot na sa mahigit 2 million views ang video na in-upload ng kanilang guro, kung saan tinutugtog ng grade 4 to 6 students ang sikat na rock song na Sweet Child O' Mine ng American rock band na Guns N' Roses. Tunghayan ang kanilang talento sa trending report ni Pamela Adriano.
Hindi po rock band ang inyong napanood na tumugtog ng sikat na rock song na Sweet Child O' Mine ng bandang Guns N' Roses dahil mga estudyante sila mula sa grade 4 hanggang grade 6 sa Sorsogon Pilot Elementary School. At ang video na ito ay kuha ng kanilang guro na si Yumer Hasareno. Sabay-sabay na tumutugtog ang mga estudyante ng gitara, violin, ukulele at drums. Ayon sa kanilang guro, isa sa mga itinuturo ng paaralan ay ang importansya ng musika. Kaya binibigyan ng pagkakataon ang mga bata na tumugtog ng iba't ibang mga instrumento at matuto ng iba't ibang kanta. Sa ngayon, umabot na sa mahigit 2 million views ang TikTok video na ito. Bukod sa Sweet Child O' Mine, kayang-kaya rin tugtugin ng mga estudyante ang ilan pang sikat na kanta gaya ng Billie Jeans ni Michael Jackson.
OPM song na Nosi Balasi. Ayon kay Teacher Humor na isa lamang sa mga gurong nagtuturo sa mga estudyante, halos lahat sa kanila ay nag-start from scratch pagdating sa pagkatuto sa pagtutugtog ng mga musical instrument. Ayon sa kanya, karamihan sa mga bata ay sa eskwelahan na natuto. Dagdag pa ng guro, mula pa raw noong 2013 ay nagtuturo na sila sa mga bata. Silang school band at laging nagpo-perform tuwing mayroong programa sa kanilang eskwelahan.
Sa ating next viral story, Lolo's Girl. Lagi talagang may puwang sa ating mga puso ang mga senior citizen o ating mga lolo't lola. Kadalasan kasi sila ang nariyan para mag-alaga sa atin kapag wala si nanay at tatay para magtrabaho. At dahil nga naiiwan tayo sa pangangalaga nila, kung minsa'y di buo ang mga araw kapag hindi sila nakikita. Kaya naman #relate ang ilang netizen sa isang TikTok video tampok ang isang batang babae na walang tigil sa pag-iyak sa airport. Dahil ang kanyang lolo na isang seafarer, sasampa ng muli sa barko para magtrabaho. Ang makaantig damdaming moment ng maglolo, panoorin sa trending report ni Liway Abbas.
Aminin man natin o hindi, iba talaga magmahal ang ating mga lolo at lola. Kaya naman kahit sa anong trip man yan, go na go lang din sila para ang simple nating kasiyahan, kaya nilang masabayan. Bilang malapit sa ating mga lolo at lola, nariyan talaga ang pangungulila kapag dumating na ang panahon na kailangan na nilang umalis, lalo pa kung nakatira sila na ilang milya ang layo sa atin. Katulad na lamang ng moment ng maglolo na ito sa airport. Si baby girl kasi ayaw nang bumitaw at tuluyan ng umiyak nang paalis na ang kanyang lolo na isang seaman para sumampa na muli sa barko. Kitang-kita ang hinagpis ni baby girl na kahit hindi niya pa maipaliwanag ng maayos ay sure na sure na mamimiss niya ang lolo.
Dali, pupunta tayo sa dinosaur eh.
Whenever you need
Kiss mo na si Lolo. Kiss mo na.
I'll be more and more each day. I love you more and more and more, more than I can say. It's true.
Sakay si Lolo sa Sakay ka ba sa ship?
There's no mountain Not climb as long as you
Sakay ka sa ship?
Ngayong nakaalis na ang kanyang lolo, ipinaliwanag naman sa kanya na babalik ito muli sa susunod na taon para makasama siya. Ang pagluha ni baby girl nagpaantig sa puso ng netizens na nakaka-relate din sa kanya. Ang magkahiwalay na video post sa TikTok, humakot na ng maraming likes and views.
Sa ating next trending story, Chicken is Life. Kung multitasking ang pag-uusapan, hindi papatalo ang batang lalaki na ito mula sa Quezon City. Ang 3-year-old kasing si Mason ayaw paawat sa pagkain ng manok kahit antok na antok. Biro tuloy ng isang netizen, grabe naman ang pagkaantok ni Bagets, parang 12 oras nagtrabaho. Ang trending video, panoorin sa report na ito. Antok o manok? Kinaaliwan online ang video na ito ng isang batang lalaki kuha sa isang fast food chain sa Quezon City. Kahit kasi antok na antok, ayaw paawat sa pagkain ng manok.
<laughs>
Ang viral video umani na ng halos 5 milyong views. Ang cute little boy kinilalang si Mason Zero Velarde. Kwento ng uploader at ang tito nitong si Mark Bryan, maagang nagising ang 3 taong gulang niyang pamangkin dahil excited na excited daw itong pumunta sa mall. Minsan lang din daw kasi sila makapamasyal buong mag-anak, kaya naman alas 5 pa lang ng umaga, gising na ang chikiting. Dagdag pa niya, habang sila'y nag-grocery ay pinaglaro muna nila si Mason sa isang indoor playground. Kaya naman, ganun na lang siguro ito kapagod. Biro naman ng isang netizen, grabe naman daw yung pagkaantok nito, parang 12 oras nagtrabaho. Habang hirit naman ng ilan, panalo ang multitasking skills ni Bagets, nakakapagpahinga habang kumakain. Pero pag-amin ni Mark, hindi niya inakalang magtitrending ang video na ito ng kanyang pamangkin. In-upload niya lang daw talaga ang video bilang remembrance nang sa gayon ay mapanood ito ni Mason sa kanyang paglaki. Masaya daw silang ang simpleng video na ito ay naghatid ng good vibes sa marami. Para sa ating next viral story, Taylor Swift reporter. Para sa mga Swiftie dyan na super updated sa mga nangyayari sa buhay ng American singer-songwriter na si Taylor Swift, baka ito na ang career na para sa'yo. Sa job posting kasi ng isang US news outlet, inanunsyo nitong naghahanap sila ng video forward journalist para tutukan ang music at cultural impact ng multi-awarded American singer.
Ang qualifications, requirements at job description para sa wildest dream ng Swifties, alamin sa trending report ni Millie Borja.
Parte ng trabaho ng mga showbiz reporter at journalist ang ibalita ang mga kaganapan sa mundo ng entertainment. Pero paano kung bilang fan ng isang personalidad, magkaroon ka ng pagkakataong maibalita at masubaybayan ang kanyang mga ginagawa? Yan mismo ang oportunidad na ibinigay ng isang United States news outlet sa mga Swiftie o ang fans ng sikat na American singer-songwriter na si Taylor Swift. Kamakailan kasi, nagpost ito ng job ad sa isang career site kung saan humahanap ito ng applicant para sa posisyon na Taylor Swift reporter. Tama ho kayo ng dinig. Ayon dito, naghahanap sila ng energetic writer, photographer at social media pro na makakapunan sa lahat ng impormasyong kailangan malaman tungkol sa activities at updates kay Taylor. Kasama rin syempre ang steady at consistent stream ng content sa iba't ibang platform. Ang hinahanap din nila sa isang applicant ay isang creative at energetic journalist na makakapture ang excitement at makakasabay sa ongoing tours at album release ni Taylor Swift. Pero hindi lang yan, dahil kaakibat ng trabahong yan ay dapat willing at legally allowed kang mag-travel sa ibang bansa. At dahil siguradong marami dyan ang nagkakainteres sa posisyon, narito ang requirements para sa job hiring. At kung sa tingin mo ay pasok ka sa mga requirement na ito, narito naman ang application instruction. Kailangan mo lang ipasa ang iyong 1 to 2 pages resume, isang video cover letter na naglalaman ng kung paano ang magiging approach mo sa trabaho at links ng 4 hanggang 8 sample works na magpapakita ng iyong husay sa nire-require na field. Para mag-apply, maaari mong bisitahin ang website na gannett.com/careers. Pero syempre, marahil ang iba'y hindi lang experience at pribilehiyong makasama ang idolo ang inaabangan, kundi maging ang sahod. Ang salary range ay nasa $21.63 at $50.87 per hour o tinatayang nasa 1,200 pesos hanggang 2,800 pesos kada oras.
At para sa trending showbiz balita, mga nagwagi sa 2023 MTV Video Music Awards, kilalanin sa Showbiz Report na ito. Hakot award ng American singer-songwriter na si Taylor Swift sa 40th MTV Video Music Awards. Ang pop superstar nanalo sa 9 categories, kung saan dalawa rito ay ang Artist of the Year at Show of the Summer. Kinilala rin ang kanyang kantang Anti-Hero bilang Best Pop, Best Direction, Best Cinematography, Best Visual Effects, Video of the Year at Song of the Year. Habang ang kanyang album namang Midnights ang itinanghal bilang Album of the Year.
Samantala, hawak naman nina Karol G at Shakira ang Best Collaboration Award para sa TQG. Best Afro Beats naman ang nasungkit ng Calm Down ni Selena Gomez at Rema. At wagi rin ang Vampire ng Filipino-American singer na si Olivia Rodrigo for Best Editing. Hindi rin nagpahuli ang iba't ibang Korean pop songs tulad ng Sugar Rush Ride ng Tomorrow by Together bilang Push Performance of the Year. Song of This Summer naman ang pagkilalang iginawad sa kantang Seven ni BTS member Jungkook at Latto. Best K-pop ang nasungkit ng Stray Kids para sa S-Class. At itinanghal na Group of the Year ang K-pop girl group na Blackpink. Highlight din ng event ang surprise onstage reunion ng 90s boy band na NSYNC. Ginanap ang 40th MTV Video Music Awards sa Prudential Center sa New Jersey. Isa na namang episode ng mga nagpa-wow, kinagiliwan at iba't ibang mga insidente ng mga nag-viral na kwento ang ating napanood. Kaya naman, kung meron din po kayong mga katulad na istorya ay i-share nyo na yan sa ating comment section o kaya naman itag nyo rin kami sa TikTok at DZRH News. At yan ang mga kwento sa likod ng mga nagba-viral na video kasama ang buong grupo ng TNVS Trending and Viral Show. Assignment namin na kapag may nag-trending, aalamin, bubuin at iba-follow up namin ang mga detalye para kapag nakita mo ang viral video na may nag-share, ikaw na ang magdagdag ng mga impormasyong nalaman mo sa TNVS Trending and Viral Show. Mula sa kauna-unahan sa Pilipinas, DZRH, ako po si Angelica Cosme. Tuloy-tuloy sa pagbabalita, tuloy-tuloy sa serbisyo, sama-sama tayo, Pilipino.
Mga trending videos na pinag-usapan at ngayon may matututunan dahil malaliman ang detalyeng ibibigay sa TNVS Trending and Viral Show. Araw-araw kasama si Karen OW-YONG.